Ay nako, hindi na talaga ako makapagtigil, no? Kahit may lagnat talaga ako, talaga magsasalita na talaga ako, hindi talaga ako mapakali dito, no? Kailangan talaga magsalita. Nako, tandaan ninyo to. Ito, yung nanay ni Pastillas, yung paiyak-iyak. Dati ko pa talaga dinadamdam to, no? Nagsalita-salita siya doon, tapos umiyak-iyak, tapos pinagtatanggol niya yung anak niyang, kwan, haliparot, di ba? Yung pastillas na yan, yung nanay ng pastillas niya, mga peste kayo. Tigil-tigilan niyo ako, no? Paiyak-iyak ka pa, tapos pinagtatagal mo yung anak mo, tapos sasabihin mo na wag niyo na ma-judge yung anak ko. Hindi niyo masyadong kilala yung anak ko. Bakit? Sabi ko, bakit? Kilala na namin eh. Kilala na namin yung anak mo. Sa sobrang dami niya, diary na talaga yung binigay niya sa kwan. Yung pinakita niya sa buong Pilipinas talaga, talagang national television. Oh, di ba? Hindi kami magre-react. Hindi kilala, tapos pinapakilala niya sarili niya, di ba? Sasabihin mo, huwag kang judge ng judge. Sabi, itong nanay niya na to, nakakainis, no? Gusto din sumikat, gusto rin magkaroon ng pera, di ba? Kung ayaw mo nakikita yung anak mo na nasasaktan, tigilan mo. Kung mahal mo talaga yung anak mo, talagang tigilan mo, di ba? Hindi kilala, oh. Ito, tandaan mo to, nanay na pastillas, di ba? Hindi mo rin kami kilala, kaya wag mo rin kaming i-judge. Nyeta ka, tigil-tigilan mo ako. Ko, kung gusto mo talagang kwan, maayos yung anak mo, di ba? Maayos yung anak mo, wag mong hahayaan na ibalandra yung buong buhay ninyo. Nako, pinapunta niya yung kanya dyan, yung ex niya, yung best friend, yung naging kwan, nilabas-labas, di ba? Siyempre, alangan naman kwan, tatahimik kami, manonood na lang kami, oo na lang kami, ay, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Alangan naman, ganun lang parati reaction namin, di ba? Nanonood din naman kami. Oh. Eh, yun ang katotohanan, nanonood kami. Bakit? Kaya nga may channel yung kwan namin, eh, TV namin eh. Bakit? Masama manood? Showtimer ako dati, pero kwan, ang pangit, ang pangit ng segment na yan. Tigil-tigilan niyo ako. Gusto ko yung mga nagtatumbling-tumbling. Gusto ko yung ibalik ninyo, showtime yung kan. Ang tag dito yung wala pang palakpakan dyan. Tug, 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 ganon. Gusto ko yung mga ganong mga kwan. Namimiss ko na yung mga ganon. Tapos yung mga sinimo to, mga ganyan. Ay, ang poge, yung mga ganyan. Nakakatawa yung mga ganon. Ibalik niyo, wag yung mga mag-inang yan, mga walang hiya, mga putang ina yung mga yan. Kaya tigil-tigilan niyo ako. Iiyak-iyak ka ngayon na wag mo ang kwan. Sasabihin mo sa buong Pilipinas na, wag niyo namang tira-tirahan yung anak ko, di ba? Sasabihin mo sa kanila na wag niyo i-judge yung anak ko. Iiyak-iyak ka ngayon. Sige, pabayaan mo yung anak mo. Ibalandra, kumuha ng mga lalaki, igangbang nila yung anak mo. Ganyan. Mamimili siya ng boyfriend, tapos pag nabuntis, iiyak-iyak ka. Sira ang karir, di ba? Iiyak-iyak ka. Kaya tumigil ka dyan. No? Di ba may kasabihan nga tayo na Mother's Knows Best? Ikaw, hindi Mother's Knows Best, motherfucker! Ever! Ganun ka. Walang kwentang nanay, di ba? Gusto mo lang sumikat, gusto mo lang magkaroon ng pera. Ganun ba? Ganun ba ang ituturo mo sa anak mo? Kung Mother's Knows Best, dapat alam mo, ikaw na mismo ang mamili kung ano ang kwan, ang maganda para sa anak mo, anong magandang, anong uunahin niya, pag-aral ba niya, o yung mga boyfriend-boyfriend na yan. Paano ka ganun ba ang pag-move on, di ba? Pag-move on, maghanap ng ibang lalaki, mamimili sa pitong lalaki, seven dwarf na mga kwan naman, hindi naman mahal yung anak mo. Tapos yung mamimili lang yung mga, mamimili yung anak mo dahil lang sa text vote, ganon. Yung kanya, yung magiging kasama niya, magiging boyfriend niya dahil sa text vote, dahil sa gusto ng tao, hindi dahil sa gusto niya. Ganun yun. Tapos pag hindi naging okay, tapos nagamit yung anak mo, iiyak-iyak ka. Walang kwentang nanay. Wala kang kwentang magulang. Yun yon. Naaawa ako kay Kwan, naaawa. Sa totoo lang talaga, promise. Naaawa ako kay Pastillas. Nako, magising ka na, Pastillas. Nako, yung nanay mo, sabunutan mo yan. Sige na.